Ayan, paalis na naman kami guys. Kasama ko yung aking mga kaibigan at kami mamamasyal. Ayan ang aming sinakyan. Nag-train lang kami guys. Napakaganda ng panahon ngayon kaya kami ay naglayas. Ang daming tao dyan sa train nag-aantay. Nag-aantay sila ng train dyan sa train station. Ayan ang dalawa kong kaibigan, nagkukwentuhan.
Talagang nagdadayo sila.
Sobrang dami talaga ng tao dyan nag-aantay.
Diyan makikita mo yung kung magkano yung ano.
At kasi napakaganda ng panahon, tingnan nyo naman. Nandyan sila nag-aantay ng mga tren na dadaan na sasakyan nila.
Kaya kailangan din dito consistent.
Ayan guys, samahan nyo kami kung ano yung aming pupuntahan ngayon.
Yeah.
At samahan nyo kami, ipakikita ko sa inyo kung ano yung aking pupuntahan ngayong araw na to.
Hindi dahil
At saka pala sa mga nanonood sa akin, salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat.
Ano natin sila? Picture mo ang
Yung nauta?
Ano to? Yeah, itong parang mga square-square.
Amsterdam
Yeah.
Ito.
Kay ano?
Hindi yan sa akin. Yan talaga yan.
Hindi dala ko yan. Ito yung sa iyo na.
Okay.
Lagay mo dyan. Yung may pangalan sa
Hmm?
Ayan na sa hindi ako. Kuminsan wala. Ayan, nagkataon nasa gala na po. Kasi beauty, beauty ang tingin feel sa Zaandam. Provide
Halika dito. Hello.
Hi!
Nandito kami. Ayan. Kaming mga magkakaibigan.
Taas mo. Taas mo konti.
Ayan. Ayan. Ganda ni Manay.
Doon naman tayo. Doon kayo.
<laughs>
Ako din sa solo.
Una kita Yeah. One, two. Lalagay ko yan sa Facebook ko, Bon Voyage.
<laughs>
Oo, paalis yung
Sabi ko, paano kaya? Di ba sumraang? Ay, ang cute. Tingnan mo yung ulap.
Yes. Ang ganda.
Tingnan mo.
Ganda ng ulap.
Wow.
Di ba?
Yeah, ang ganda.
Saan ba yung ano? Ayun, nandoon.
Nandito kami ngayon sa airport. Ayan, si Manay, ang aking kaibigan. Ayan, nandun yung isa, nauna na. Ayun. Ayan. <laughs> Nauna na si Jid. Iniwanan na kami ni Manay.
Hello!
<laughs>
Airport. Zaandam.
Hello, Jid! Anay! <laughs> Andito kami tatlong Maria. Ayan, ang tatlong Maria. <laughs>
11.
Ito yung isang popular na pasyalan dito sa amin. Ito yung Zaandam. Panoorin nyo guys.
Tayo kayo dyan, oh.
Ayan, nandito na kami sa Zaandam. Ayan ang dalawa kong Mariang kasama. Ayan. Yun. Hello guys, nandito na kami. <laughs>
Dito, oh, maganda. Tayo ka doon. Kayo dalawa o isa?
Ayan, ang ganda dito guys. Eto, nandito kami sa Zaandam. Napakaganda dito at maganda rin ang panahon.
De profil. Hein? De profil. Ito, no, ayaw. Stone ito. Ito pala siya. Hindi siya naka-live. Ito ang live.
Sino mo yan na live? Uling stone. Ano na gamit na natin?
Ito yung ano, stone. Stone lang siya.
Oraya gidiyorsun.
Ito yung live. Story, hindi ako pupunta dun sa ano, pupunta yan dito sa ano mo. De profil. Hein? De profil. Story, hindi ako pupunta dun sa ano, pupunta yan dito sa ano mo.
Jade, kulang ba akong mag-isa? Jade.
Ay, wala lang. Nandito na naman kami, mga kamanay.
Nasa Zaandam na kami.
Nandito na naman kami.
Makuha tayo ng